Yan mga Pinoy, isang magandang magandang gabi. Gabi na po, ah, alas sais na, mag-aalas sais na ng gabi. At si Boy Pinoy po ay ano, palabas. Palabas do-, doon po sa ano, highway dito sa compound ng Tarlac. Ah, magpapa-GCash po tayo. Papunta sa ano, sa probinsya, sa Bicol, doon po sa ah, pamilya ni Boy Pinoy. Malapit na po ang Pasko. At baka naman mga Pinoy, yung mayroon diyang malalambot ang puso. <laughs> May pamasko sa magigiting na construction worker.
Oh.
Kagaya ni Boy Pinoy.
Sana meron naman kahit paano.
Sana naman, yung buka lang sa loob nyo mga Pinoy.
Sana lang.
Palabas po kami at papadala po tayo ng budget doon sa Bicol. Kahit po pag-uwi ni Boy Pinoy ay ano, ah, pamasahe lang ang matira, basta hindi po natin sila mapabayaan yung budget nila. Dapat po ah, tuloy-tuloy at lagi po silang may ano, may budget. Baka po sila magutom mga Pinoy. <laughs> Kaya po tayo nagdayo at nagtrabaho para sa kanila. Tapos hindi rin natin sila masusuportahan, di wala din kwenta yung ating pagdayo at pagtrabaho dito sa ibang lugar. So ayun mga Pinoy, at ipapakita ko po sa inyo itong aming dinadaanan sa kayong aking kasama. Yan, ayan po yung kasama ko si Jonathan. At sinamahan niya pa ako palabas ng compound nitong school. Pasensya na po kayo kung medyo madilim na. Madilim na itong ating vlog at madilim na po dito kahit medyo maaga paggawa ng napakarami pong puno. Ayan oh. Ayan mga Pinoy, puro ano po yan, puno ng mahogany. I-update ko po sa inyo mga Pinoy pag nandun na po tayo sa ano, sa tindahan na uh, ating ano, padadalhan ng GCash. Ayan mga Pinoy, nandito na po kami sa may labasan. Wala pang ilaw yung ano nila, oh. Christmas tree.
Nandito na po tayo sa labasan mga Pinoy. Dito po sa nandito po tayo sa may tabing highway.
Ano po, cash in?
Opo.
Matagal na. Mag, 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 na, papas na, wala na. Papas na, wala na.
nine hundred lang po ma'am. nine hundred.
Sir?
Ayun mga Pinoy, nandito na po tayo sa tindahan at magpapa-GCash tayo.
Eh, makulay ka na mo.
Ha?
May pura.
Tara at samahan niyo si Boy Pinoy.
Kaya malaki ng sampo.
Ha?
Malaki ng sampo.
Kami yung sakto? Ay, yung wala!
Gabi, babantay muna niya na.
Basaan ka?
Bibili lang ako saglit doon. Hintayin niyo ako dyan.
Sige.
Spray, oo, wala.
Baka magtagal ka.
Hindi, saglit lang ako eh.
Merienda mo tayo. Dito. Hindi, hintay mo tayo. Huwag na, ano ko. Saan ba may merienda? Dito. Huwag mo nga merienda mo eh. Hintay naman.
Wala tayo yan.
Eh? Kuya, nine hundred?
Parang
Opo.
parang parang
Ah, dala mo na yung cellphone mo. Ha?
Hindi ko nga dala.
Hindi mo dala. Oh, mapicture lang.
Kaya
Mami po, si ano, Sprite.
Pa?
Sprite.
Right.
sa kanila.
Nakuha lang. Ah.
Wala po, ma Mountain Dew na lang po yung ano, nasa bot.
Ganun sa mga
Yan, yan.
Dose. Kadiliver lang kasi yung Sprite kaya hindi ko pa nilagay sa ref.
Ano naman dito? Dito ka. Hindi ka na rin.
Ano po tinapay mo dyan?
Mabuti na rin kasi kung makapaghanap ng iba.
Ay, yung ano, Fudgee Barr. Magkano pa yun?
Alay, mas matino.
Sampu po.
Oh, isa lang po.
Anong kulay? Chocolate?
Sayang.
Kahit ano po.
Skills mo. Napakatay na yung natin.
Ah, okay naman. Diba? Di wow.
Nagugutom na. Wala nang merienda. Ikaw nga, mayroon din oh.
Hindi sana ito pabili ko naman ito.
Ako sa ano ba nakita niya?
Gutom na gutom na ako dun.
Yan mga Pinoy, magmerienda po muna tayo. Ah, maghapong trabaho, nakakagutom mga Pinoy.
Magkano ba yung ano yung yung chicken ma pang ba?
Ah, may. Bago pa lang daw niya trabaho sa
Yan. Eh, yung isa na yun, yung parang kabayan yan. Ah?
sa
twenty-eight.
marami na rin siya napag-graduate dito.
Sige, ating
Sa Japan. Pero may mga pagkakataon.
panglibangan ko na nga lang yan. Pag nanonood ako.
Saan ka? Yun, hintayin po natin yung ating kasama, si Tantan. Bibili po siya na uh, ihaw-ihaw. Ano, bibili mo Tan? Quick, quick.
Kikiam tsaka ano lang, fishball lang.
Kuya.
Ah, pisbot.
Medyo nagugutom na ako. Tagal ng merienda eh. Opo.
Ayun mga Pinoy, hintayin po natin yung ating kasama. Ayan po siya. Ah, nabili po na ano, ah, quick quick. Dito po sa Tarlac. Nandito po kami sa Tarlac mga Pinoy. Ah, naglabas po tayo at nagpa-GCash. Eh gusto pong kumain ng ating kasama ng ano, quick quick. Ayan. Ayan siya mga Pinoy ang nakatalikod ngayon. Ayan.
Yun mga Pinoy, bago po tayo umuwi, ah, pasilip ko lang sa inyo itong ano, pakita ko lang po itong Christmas light dito sa labas ng school. Ayan po. Ayan. Ang ganda mga Pinoy. May nagpi-picture taking. Ayan po sila oh. Ah. Tarlac Agricultural University. Ayan mga Pinoy, nandito na po kami sa aming ginagawa. Oh, ayan oh. Ang liwanag na po. Dami ng ilaw. Nakahiga na yung ibang katulong natin. Ayan oh. At malakas ang cellphone nila mga Pinoy. Baka makapiright tayo.